Agresibo sa pangarap positibo. Hey!
Yan po yung mag-ama po na nagkahiwalay ng mahabang panahon. Ayan, kaya ganyan silang kasweet po. Ilang dekada din po ang lumipas nung muli sila nagkita. Kaya ganyan po ang reaksyon nilang dalawa. Ganyan po ang reaksyon nila na talagang na-miss nila yung isa't isa.
Pauwi talaga yun. Pauwi, wala naman pala. Daddy! Daddy!
Mo.
<laughs> Yay! Ari ko! Tinamaan ako sa kamay.
Mama. Hindi ako nakatingin na na. Aranta. Hampasin kita na to. Kunin pa yun.
Ayan, tingnan nyo, napansin niyo po yung mag-ama. Hindi pa rin po nakaka-recover sa pagkikita nila. Kaya ayan, miss na miss talaga nilang isa't isa. Kita nyo naman ang tsura. Hindi nyo malaman kung sino yung ama at ina. Kasi halos magkakulay sila eh.
Ni baby, no? Ni baby, no? Uy, hagit ko. Yung pa talaga yun. Pa talaga yun. Binibidyohan. Ano?
Hindi pa pala marunong lumakad yung nanay niya.